Tila natatanggap na ng ilang mga fans ng Lakers ang kanilang katapusan laban sa Denver Nuggets. Nako, sa isang account sa X mga idol, hinahype ng isang Laker fan itong kanilang kupunan na sino raw ang tatalo fourth time sa lineup na ito. Russell, LeBron, Anthony Davis, Hachimura, and Austin Reaves. Kaagad naman nagkomento ang isang fan ng Lakers na ito raw ay paulit-ulit na sinasabi nilang bawat taon. Pero sa tuwing sila'y naghaharap naman daw laban sa Nuggets, sila'y palaging natatalo. Definitely walang binago ang Lakers sa kanilang lineup, kabilang yan sa mga factor kung bakit nag-aalangan mismo pati ang kanilang mga sariling fanbase. Gayunpaman, hindi natin dapat nahusgahan itong Lakers at atin na lang ho hihintayin ang magiging resulta ng lineup na ito. Ang malaking pagsubok dito ay kung sakaling sila'y papasok sa playoff, kanila bang matatalo ang Nuggets? Yung Nuggets naman, hindi rin sila perpekto. Nawalan sila ng isang role player na si Kentavious Caldwell-Pope na malaki ang papel sa kanilang rotation. Kahit papano, mayroong pagbabago, nadagdagan sila ng isang Russell Westbrook at nandyan pa naman din sina Nikola Jokic and Jamal Murray. Mahirap din to para sa Nuggets dahil sila'y mag-a-adjust din. Abangan na lang natin to para magkaalaman na. Samantala, heto yung tatlong manlalarong kabilang ngayon sa mga trade candidates papasok sa training camp at preseason. Unang-una, itong si Zach LaVine na ipinamimigay na ng Chicago Bulls. Kahit na ito ay ipinamimigay man, naku, walang kupunang gustong mag-trade sa kanya. Alam nilang sa isang bagay lang magaling si Zach LaVine sa kanyang scoring at mabigat pa sa bulsa yung kanyang malaking kontrata. Ngayon pa man, heto ang tatlong kupunan na pwede niyang bagsakan, ang Spurs, ang Lakers at ang Pistons. Pangalawang manlalaro si DeAndre Ayton. Itong sa ito nasa Portland Trail Blazers. Subalit ngayon sila'y nasa rebuilding process at hindi siya nababagay doon. Ngayon kabilang siya sa mga kandidato patungkol sa trade. Ang posible niyang bagsakan itong New Orleans Pelicans na wala pang center at itong Charlotte Hornets naman. Pwede rin sa Golden State Warriors considering na sila'y naghahanap pa ng isa pang center. Kapag nangyari ito, mayroon ng legit na center ang Golden State Warriors at pangalawa, si Quinten Post. Hindi isang daang porsyento ang masosolusyonan ni DeAndre Ayton ang problema ng Warriors sa loob sa pinta. Pero yun nga, mayroon silang malaking mamang tatao sa center position. Pangatlo, itong si Brandon Ingram, humihingi siya ng malaking kontrata sa Pelicans. Somehow wala pang improvement sa kanilang negosasyon. Ngayon, ang tatlong kupunan na pwede niyang bagsakan ay ang Cavaliers, Miami Heat at ang Brooklyn Nets. Makapagbibigay ng flexibility and versatility si Ingram sa team na babagsakan niya. Siyempre, itong si Ingram ay isang legit na scorer at marami-rami din ang kanyang magagawa. Hindi lang siya pang scoring kundi pang depensa rin. Maliban sa three-pointer, mayroon din siyang mid-range mga idol. Para sa mga Fastbreak balita, tumututok lang palagi and as always, thank you for watching.